Hello po guys! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Ngayon po, andito na ako sa lugar namin, sa aming probinsya. Ito ay Upper Tungawan. Ngayon po guys, kung nakikita nyo guys, yung malaki na puno, yan po ay mga balete. Okay, alam naman po natin, balete po yan. Wala pong nakakaila na itong puno na to. Itong puno na to guys, ito yung sinasabi ko noon. Ah... Uh, Ito yung balete, kapag po gustong uminom ng tubig na malamig na walang yelo, dito lang pupunta po. Ang tubig dito po, may tubig yan sa ilalim guys. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo ang kabuuan ng balete na to. Ah, dito din kami dati. Kapag po tag-araw talaga mahirap na ang tubig, kung saan kami kumukuha, dito kami kumukuha ng tubig. Yan. Pero ang layo, ang layo ito sa amin. Nilalakad pa namin at nagtatawid pa kami ng mga pitak ng uh, palayan para kami makatawid. Ayan guys. Ito ang balete. Napakalaki niyan. Yan. Ito dati, wala ito. Wala siya dito. Wala ito guys. Wala yan. Ito wala yan. Wala. Tapos, kapag dito, iyan kalsada na yan, hindi sementado yan. Puro bato yan guys. Papunta doon sa taas. Tapos dito, alam niyo po ba, uh, tabi-tabi po lang, maraming naaksidente dito at napuputulan ng mga ulo. Matakaw ang aksidente dito sa lugar. Nung ako'y umalis dito, may isa, may tatlo na namatay dito. At ito ay isang dangerous na daanan. Ito sinasabi. At ito dito sinasabi nila talaga ay palagi talaga may aksidente talaga dito or na may namamatay. Ayan po. Ito yung ayan po guys. Itong balete, sinasabi sa akin ng lolo dati, ito ay nung unang wala pa ganun tao, ito ay may lagusan. Nakikita nila sa hating gabi or alauna ng madaling araw, may pumapasok daw dito at ito ay maganda, may pinto. May pumapasok daw talaga at ito ay napatunay ng aking lolo, kinukwento niya sa akin. Kasi siya mismo, pati yung pinsan niya ay nakapasok dito sa balete na yan. Ayan, napakalaki niyan. Tapos dati, pinababawalan nila mag-ingay, pinagbabawalan nila mag, uh, may tubig kasi sa loob, pinagbabawalan nilang yung dumadumihan, kailangan maayos ang pagkakuha sa tubig. Pero ngayon, sa tagal ng panahon, nakabalik ako dito, nakita ko may, ano na siya, may, ano ba tawag dito? Hmm, nilagyan nila tubo para pagkuhanan ng tubig. May ano na sila, bo, ano, you know, makina na sila. Yan po. Tapos may naliligo, may naglalaba. Yan po guys.
Yan guys. Dito kami kumukuha. Pagbaba dito, yan. Ito guys, malaki. Uh, dito kami kumukuha ng tubig. Yan, dito. Ito po ang tubig dito dati. Bawal madumihan, bawal kumuha ng isda. Kasi ito ay isang naghihimala dito tubig na to. Itong tubig na to, tila may yelo. Napakalamig talaga. Tapos, ayan ngayon, ganito na. Meron na siya, nilagyan na nila ng mga ganyan. Papunta sa tahanan nila. Tapos may ano, ayan, hindi ko alam bakit. Pero kami kukuha ako ngayon tubig dito kasi itong tubig ay tinatawag nila na isang maganda at pangnangga, nakakagamot din. Ayan po. Kukuha ko guys. Ayan. Maraming salamat po sa lahat. Uh, sa mga nags napadaan sa aking munting channel, paki-subscribe and like. Uh, paki-share naman po at paki-pindutin ang notification bell para always kayo updated kung ako ay may bagong vlog. Maraming salamat po. God bless.